Isang masayang araw po. Dito tayo sa hinati nating large breeding pen. Ito po ang ating mga dumalaga. Yan po ang bulugan na Pampanga Native Cross Quezon Black na sarili nating produce. So ito po yung mga 16 nating dumalaga. Karamihan po sa mga ito ay mga anak ni Mario. Kaya po ibinabalik natin sa Pampanga Native Cross Quezon Black para po hindi masyadong tumaas ang ating hybrid line. Ang plano ko po kasi dito sa farm ay mapanatili na nasa mga 30 to 50% lang ang hybrid line at nasa mga 50 to 70% naman po ang ating native bloodline. So ayan po, kahit na mataas naman ang native line ay bilog at maganda ang katawan, mas maigsi lang po. Pero kita po na marami na rin ang kanilang mga dede. Pag po 5 pairs lang ay hindi namin ginagamit ng breeder. Mga 6 to 7 pairs po ng live teats ang ating ginagamit na basihan para po mag-qualify ang dumalaga na maging breeder. Sa ngayon po, yung mga off-color ay isinasama ko pa. Later on po, magse-selection na rin tayo sa color na mga itim na lang na may kaunting puti ang ating ititira. Para po makapag-produce tayo ng mas maraming itim na baboy na siya po talagang isa sa mga characteristics ng ating native pig. So ayan po. Sa ngayon po kasi kokonti pa yung ating mga napoproduce. Kaya yan pong mga anak ni Mario na ganyan po ang forma. Yun po, puti at brown. Yung iba naman po, kamukha niyan, puti ang tiyan. Sa susunod po, kahit na ganyan karami lang ang puti ay hindi ko na isasama. Pero yung katabi niya po, malamang isama ko pa rin, ubanin lang po yon. Itim po siya na maraming puti ang buhok.
So yan po ang ating magiging improvements later. Pero sa ngayon po, basta maganda ang katawan, 6 to 7 pairs po ang live teats isinasama natin sa ating selection process. Marami na po sa mga ito ang may sampa. Yan po ang pinakaunang nasampahan. Pagkatawid po ng barako dito, ay sinampahan na ang dumalagang yan. Kaya inaasahan ko po na yung magiging anak niyan ay marami rin ang magiging batik. Dahil po yung ginamit nating unang bulugan dito ay yung ating QB Cross Berkshire, galing po Candelaria, na yung batik. Nasa likod po siya ngayon at ginagamit natin sa ating second breeding pen. Kasi po naisip ko na kung iiwan ko siya dito, ang mga biik po natin dito ay magiging 50% na kaagad. Dahil anak po ni Mario, 50% na po sila doon ng Duroc. Tapos po makakastahan ng 50% na Berkshire. So lalabas po na 25% Berkshire, 25% Duroc, at 50% po na native. Eh yung mga inahin po natin na nauna ay may kaunting Berkshire line na rin. Kaya malamang po ay lumampas na sa 50% yung kanilang magiging hybrid line. Kaya po nagpalit tayo ng barako at yung QB Cross Berkshire ang aking ginamit. Total, si Bobby po kahit na pure QB or Quezon Black ay malaking baboy din. Kaya nga po magta-try pa rin ako na makakuha ng Quezon Black na bulugan. Dito naman po sa kabilang kulungan, nandito po yung ating mga ikakal. May 7 na po tayong inahin dito. Hindi lang po ready for culling pa. Gawa po ng may mga biik pa po silang pinadedede. Ayan po si Mama Pig. Kaya po minentain namin yung butas doon para nakakatawid-tawid yung kanilang mga biik. At paabutin ko na po ng June. Sa June ko na po i-call out ang mga ito. Ang importante po ay hindi na sila masampahan ni Mario para kung katayin man namin or ibenta ko po ng kal ay may sigurado pong wala ng sampa. Kaya po ganyan ang ginagawa namin. Iwinawalay namin yung mga inahin na mahina na pong mag-produce. At duda ko nga po yung katandaan ang nagiging dahilan din ng kanilang pagkakaroon ng sour milk. So yan po ang ating update sa mga dumalaga at breeders na for culling. Pasyalan naman po natin ang ating mga palakihin. Ito naman po ang ating mga palakihin. At ito po ang mga puno natin ng siniguelas na may bunga na at mukhang itong isa ay napatay na nila. Binabalatan po kasi ng mga baboy at mga kambing. <clears throat> Excuse me po, yung ating mga puno. So balik po ako sa topic. Ito po ang ating pen number 1. Ito po ang pinakabata sa ating mga iwinalay. 4 days na po naming naiwalay ang mga ito. 51 heads po. Namamahay pa, medyo naiyak-iyak pa po. Hanap ang kanilang nanay, pero malakas naman pong kumain. Itong mga ito naman po ay mga 8 days na po <clears throat> na naiwalay. 62 heads naman po ang mga ito. Ito po ay purong galing sa ating second breeding pen. Ito pong 51 heads natin dito sa unahan ay may galing sa second breeding pen, nasa 30 plus po. At yung balanse ay galing dyan lang po sa tapat sa ating consolidated pen. Ito po, kaya pinagsama-sama ko yung galing lang sa second breeding pen para kung pipili pa po tayo ng gagawin nating replacement gilts, ay alam ko ang kanilang line ng breeding. Mga anak po ni Rocco ito, <clears throat> excuse me po, at ang nanay nga po ay yung mga galing sa second breeding pen. So ito po ay magkahalo, anak ni Mario at anak ni Rocco. Wala po tayong linya ng mga inahin o replacement gilts na lahi ni Rocco.
Kaya nag-decide po ako na pumili sa mga ito kung mayroong magkakaroon ng fast growing. Pero kung maliliit po, yun po ang naging dahilan kaya hindi ako pumili nung nakaraan sa mga naging anak ni Rocco, ay mas mahina po silang lumaki. Mas mabilis po lumaki yung mga anak ni Mario. Kaya doon ako pumipili ng ating mga nakaraang breeder line at saka po yung mga naging anak ni Bobby. So kaya po magkakasama lahat ng 64 na ito dito, ay 62 dito, para po makapili tayo kung sakasakali ng lahi rin ni Rocco. Gawa ng si Rocco po, kahit na maliit, ay may Berkshire line din. <clears throat> Excuse me po. At ito naman po sa kabilang kulungan, may 40 heads tayo. Ito po ang ating sunod na kukunan ng mga litsunin. Magkahalo din po ito galing sa second breeding pen at consolidated pen. Meron pa po tayo dun sa tawid ng mga 18 heads. At dito po sa kabila na pakikita ko mamaya, doon naman ako papasok, ay may 28 heads po tayo doon. Pero sa 28 na yon, may napili na pong 10 gagawing dumalaga. Pero magfa-final selection pa po kami ron kung talagang pasado sila sa ating mga criteria. So yan naman po ang ating mga palakihin ng pens 1, 2 at 3. Silip po tayo sa pen number 4 at sa sampalok. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa tabi ng sampalok. Ito pong maliliit na ito, ang siyang bagong walay natin, 18 heads po. At yung nandun sa kainan, malaki po yon, ay kasama dun sa ating 10 naunang iwinalay na gagawing dumalaga. Naipakita ko po nung nagturok tayo ng ivermectin na may malalaki na rin dun sa ating winalay, gawa ng nakahiwalay po sila rito sa sampalok. Nalilimutan kong magbigay ng hog cholera vaccine sa kanila, kaya hindi po namin naiwalay agad. At ito naman po sa tawid lang ng bakod ang ating mga breeder dito sa Sampaloc Pen. May mga umanak na rin po dito, kaya nga po iwinalay na namin itong malalaki gawa ng may mga handa na, ready na na anak nung nakaraan. Yun po, sa tabi ng sampalok na puno, umanak yung isa.
So dito po muna tayo sa ating main topic, ang mga palakihin dito sa Sampaloc. So palalakihin din po natin muna ang mga ito at pipili tayo ng mga pwedeng gawin pang dumalaga. Yung pong 10 malalaki na rito, by late July, early August, isasama ko na po dun sa ating 16 na naunang mga dumalaga na nahiwalay na, kasama po yung ating QB Cross Berkshire. So dun po mapapasama, magkaka-herd po tayo doon ng 26 na breeders. So good size na po yung herd natin yon. Sila ang magsasama-sama doon sa ating kulungan na yon. So hindi po matagal palakihin yung mga magiging alaga natin dito. Gawa ng may malalaki na nga po nung ating iwalay. Pero for now, dito muna po tayo kukuha ng dalawa pa nating beses na deliver kay Kafarmer Engel. Nasa 18 heads pa po ang mga ito. So dito po muna tayo pipili. Tapos po nun, pwede na rin kumuha ng malalaki dito. <clears throat> Excuse me po. At ang kasunod ay itong ating 40 plus dito po sa ating third weaning growing pen. Marami na rin po ang malalaki dito sa ating kulungan na ito. So by June po, at saka natin mararating yung dalawa pang kulungan dun sa may dulo na nakapagpalaki na rin po tayo ng ating mga alaga doon. So yung June, July po natin ay nasa 100 heads. Yan po, ganyan na ang katawan ng ating mga gagawing dumalaga. Mga magfa 5 months po ang mga ito. November, late November at early December po born ang ating mga malalaki ng alaga dito sa kulungan.
So yan po ang ating update ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.